Wow. There's a papaya here also. Wow. Oh. Pwede palang mag-date dito, oh. Gosh. And I love it, my dear. Oh, tignan nyo dito sa Hong Kong. Ayan, para malabagyo talaga to, oh, guys. O, dito po nanggaling yung ano. Dito po talaga nanggaling yung water. Ayan. <laughs> Saan ka pa? So, ito po guys. I can see. Nangingitlog yung mga kalapati dito. Oh, meron pala akong tambayan pag ano, malapit lang pala. Ayun po si kuya, ayan. Aray. Ingat na ingat po talaga sila. Ayun po guys. Oo. As you can see.
Ang gaganda ba talaga ng mga ano po? Wow, so amazing. Saka na lang ako mag-picture-picture dito sa next. Dalhin ko yung isa kong cellphone. Then you can see there it's more beautiful. Okay. Ayan po. Wow. Yes. Ganito pala dito. So cute. Yan, may CR din. Okay, ayan po. Nakikita niyo po. May ano din pala dito. Yan. Okay. So cute. Oh. Kita niyo? Oh, how's this? What's this? Kita niyo? Yan sa taas. Ewan ko kung ano to. Parang ano yata, museum.
Museum. Hindi ko pa. Wala po akong nakitang pangalan eh. Basta ano lang siya. Oh. So, tignan po natin. Ito yata inaano yung mga patay. <laughs> Patay. <laughs> Sorry. Yun po guys. Hindi ko po talaga alam guys kung ano, saan ba gagamitin yan. Ayan po. Nag-aapoy yata sila dyan eh. Diyan sa paligid po ay ganito rin lang. Ayan po guys. Tingnan niyo po kung gaano kalawak yan. O, tignan po natin, nag-aapoy po sila doon eh. On that side. Ayan. Ewan ko kung ano ba to. Oh, guys. You can see how is the beautiful. Yeah. As you can see that. Wow. How amazing in this place. You know, within 10 years here in Hong Kong and I only come here now. So, yan po. Ang daming mga nakasabit sa... Abi, ewan ko kung ano yan. Doon sa taas, di ko alam po kung ano po yan. <laughs> So, punta po tayo this time. Yun po sila. Doon po sila nag... Ano ito? No entry, sabi niya. No entry daw on that one. So, ayan po, doon po sila nag-prepare. So, hindi po tayo pupunta dyan kasi sabi no entry. Baka sila lang. Ayan po guys. So, oh, ano bang ano to? Ayan oh. Ba, ewan ko. Ah, ito yata yung mga ano ng mga patay. Ah, ito yata yung sa ano ah.
Parang ito yung sa TMT Plaza eh. I never knew this. Kaya tayong mga patay. Parang natatakot ako pumunta. <laughs> Ayun, oh, nag-aano sila. Sinisikulan nila yung mga. Tatakot po ako punta doon. Dito yata yung ano, yung pinagka-cremate nila yung mga patay. Hindi ko po kasi alam eh. So, yan po guys. Hindi po tayo basta-basta na manghimasok sa kanilang mga ginagawa dito guys. So, dito lang po tayo dito kasi malawak pala to hanggang sa taas. Yun po guys, oh. Ayan, hanggang doon eh. Natatakot po ako. <laughs> Natakot po ako doon na doon. Hindi ko po alam kung ano po talaga dyan. O ano po talaga ito. So, ano na lang, mag-ikot-ikot lang po tayo on this side. Oo, ito. Ayan din po kung ano po yan. Ayan, pag may mga tao po ako ay umiiwas. <laughs> Pero actually, kung bawal sana na may pupunta dito, di sinabihan sana ako kanina. Pero hindi naman. <laughs> Okay. Hindi mo kasi makita ba? Ita-translate na lang natin mamaya. <laughs> Oh, tignan nyo po. So, yan po guys. Thank you, thank you so much for watching. So, ayan po. Parang natatakot ako.
So once more, thank you, thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe, like, and share. It's me, Life, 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 and Fe Love Adventure here. Bye-bye and God bless.